Hello mga idol, yan. Kukuha tayo ng mga nalaglag na palapa mga idol. Gagawin nating walis. Walis tinting mga idol. Palapa ng niyog. Yan, mga nalaglag yan mga idol nung bagyong Uwan. Ang lakas dito sa amin mga idol ng ano, mga hangin. Ang daming nalaglag. Eh, sayang. Kinuha natin mga idol. Gagawin nating walis. Yan. Kakayasin natin yan mga idol. Tawag sa amin dito mga idol, kayas. Pagwawalis. Yan. Kakayas na mga idol. Kasama nga pala natin dyan mga idol si ano, Kulot. Laging kasama yan si Kulot. Yan. Ay, may dala-dala pang si Cherry mga idol. Mang Juan. <laughs> Si Kulot. <laughs> Nagsitserya pa. Yan, kayas mga idol. Yan. Walisin. Pangwalis mga idol. Tiyaga-tiyaga lang talaga dito mga idol sa probinsya. Buhay probinsya mga idol. Mga ano yan, mga isang oras mga idol bago makaisang walis. Pangwalis natin. Ang daming nalaglag mga idol. Yan, ang daming laglag yan. Sinimot na lang natin yan mga laglag. Sayang mga idol, mabubulok lang naman yan eh. Ay, nagtesting mga idol si Kulot. Abay, marunong din oh. Mabagal lang mga idol.
Yan, nagtesting, maalam, natuto rin si Kulot. Yan mga idol, patapos na tayo. Nakaisang walis na tayo mga idol. Oh. Yan, may pangwalis na si Kulot. Ano kaya yan si Kulot? Magwalis? Masipag kaya yan si Kulot? Kulot, oh, walis mo to. Yan, tatalian na natin mga idol. Dapat masipag yung walis na yan, Kulot ha. Yan, isang walis na mga idol. Thank you for watching mga idol. Let's go together mga idol. Salamat. Ngayon lang ulit tayo mga idol nakapag online. Tagal sa aming walang kuryente mga idol. Inabot sa amin ng ano, apat na araw bago nagkakuryente. Medyo malakas-lakas din yung bagyo sa amin mga idol. Bagyong Uwan. Masipag dapat itong walis na ito mga idol.